Anong sabi sa'yo, tinawagan mo o nag-chat?
Hindi, hindi niya kina-cancel.
Hala! Paano yun, eh?
Ewan ko sa kanilang dalawa nakasakay.
<laughs> Maano yun, eh, malilito yung ano nun. Makikita sa Waze yun, eh.
At saka po malalayo po kasi
Ah, baka ano, na-long ride siya. <laughs> Anong nangyari?
Thank you po.
Wala na kasi kung na-pick up mo na, talagang Oo, kailangan niyang puntahan yun.
Kasi kailangan niya pumunta roon.
Pangalawa, hindi niya ika-cancel 'yan kasi una sa lahat na-pick up na niya, eh. Drop off na talaga ang sunod doon.
Dapat drinop niya na.
Oo. I-drop mo na niya kasi kamo nakasakay ka na rin. Kasi kung di niya ida-drop yung makikita siya sa mapa nun. Oo, iba na yung destination na papuntahan niya. Hindi siguro siya nagtanong ano? Basta na lang.
Hindi nagtanong ng pangalan.
Oo, kasi may mga customer din naman kasi na yung iba nagtatanong, yung iba sasakay na lang.
Oo, nagtatanong ko, hindi yan.
<laughs> <laughs>